Yun mga Abel. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ah, ngayong araw na to is wala tayong magawa dahil ang mga ibon natin is nakasakay na sa T G R C, yung lima nating ibon. So tatlo nga yung in-all bird natin, si White Flight na Johnson President, ah, si Banlun, at saka si Palawi na Peter B. Yun, yun yung mga in-all bird natin. Si Litar at saka si Peter B. Hen is hindi natin isinali, sinakay lang natin. Kasi last training na kahapon, bawal na magsakay ang mga hindi young bird. So kailangan mag-entry ka na talaga. Then, etong paparating naman na Sunday, ano, ng Friday, first lap namin ng derby ng young bird naman mga Abel. So sobrang init, oh, sobrang bali. So yun, kung mapapansin nyo dyan mga Abel, ayan na yung mga young bird natin. Ayun, oh. Young bird natin ng P F S, yung nandun. So, kahapon pala, ikinalulungkot ko, pero at least kahit papano, nakabalik si Crested sa atin yung may puyo sa batok. So, meron pa pala tayong isang nawawalang ibon. Hindi ko napansin. Napansin ko na lang nung hapon. Yung ipapadala natin sa Alegre O L R, dapat ngayon, is nakawala pala. Wala dyan. Yung anak na huling anak ng ibon natin na Vandenbroek na yung nasawi, yung inbreed. Ah, kasama pala sa lumipad kahapon. So kahapon, may napapansin. Kaya pala sabi ko kahapon, parang may nalipad-lipad na dapo-dapo sa bubong. Hindi ko alam, siya pala yun. So hindi ko pinansin. So ngayon, nung mga bandang alas ano na, alas sais na ng gabi, o alas siyete, nag-usap kami nung ano, nung magpapashipping na ako kinabukasan. Ngayon, yung Sabado, ngayong umaga sana, magpapashipping na ako ng O L R. Chinek ko yung ibon ko dito, binilang ko, hindi pala anim na young bird, pitong young bird pala yung ibon natin dito. So yun, hindi ko napadala yung ibon natin sa Alegre O L R. Ibig sabihin, ah, panahon o kapalaran na ng ibon ang nagsabi na hindi siya pwedeng ipadala sa O L R. So yun, hindi ko rin expecting na, ay nako, Diyos ko. Kasi ganyan yung ginawa ko. Yung nagpaligo ko, ganito ginawa ko, binilad ko sila. So syempre, ah, expecting ko na ilipat ko na lahat ng mga young bird doon kasi naghalo-halo na sila sa loob eh. Yung pala, yung white feather, kasi may mga puti rin kasi tayo doon sa loob eh, may mga white flight tayo. So yun, nakasama pala siya sa lumipad. Pero pinagtataka ko naman, parang ano yun, si Crested na hindi pa masyado nagrororonda. Hindi pa talaga makakalayo yun. Ibig sabihin, nandito lang sa area yun. Sana makabalik siya.
So sana hindi siya nadali ng pusa kasi kay paring Riz dito, nakakailang uh, dali na na yung pusa pag yung ibon niya hindi pumasok sa loop at doon natulog sa bubong o sa loop niya, sa ibabaw ng loop niya, tinatangay ng ano ng dag ng pusa. So ngayon yun, sana yung ibon natin makabalik na lang. Pero ngayon wala na akong nakikitang ibon na ano na palipat-lipat. So patay tayo diyan. So yun, um, yung isang egg pa natin ng ano ng red pepper, ito ito to, si red pepper, pakita ko sa inyo. Ito to. Itong anak ni red pepper at saka ni Litar na isang egg is hindi napisa. So binaklas ko na sila. So kulang pa tayo ng isang isang breed na ano, isang breed pa ng pan-south natin. So nag-iisip pa nga ako kung alin ang gagamitin ko sa mga yan. Ay nako. Nagkulang-kulang na yung breed natin ngayon. Kulang pa tayo ng isang breed. Ngayon, nag-iisip ako kung magsasalang pa tayo ng isang breeder para maihabol natin dun sa ah, uh, anong tawag dito? South ng B B C. So ayan mga awel, binaligtad ko yung camera natin kasi may papakita nga ako sa inyo na ibinirid ko. Kasi alam ko nga na nung isang araw namatay yung, yung egg nito is hindi napisa sa ani red pepper. So ngayon, ibinalik ko yung pairing ni Peter B. Ayan si Peter B. Ayan si Peter B at saka si Lady Victoria. So dating kulungan niya ni Johnson President kasi si Johnson President is namatay nga yung asawa niya. So, so hindi nga muna natin siya gagamitin dahil wala tayong pang pare sa kanya. So ito muna, mm, para hindi tayo magahol. Kasi ang mga anak nito ni Peter B is ito. Ayan. Saan yun? Ito, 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 isa. Ayan, ang habang ibon, no? Gustong gusto ko ang anak ni Peter B at saka ni Lady Victoria. Mahabang ibon. Ayan, saktong-sakto pang south. Ito nyo, naglabas pa ng white flight. Yan ang kapatid niyan. Asan na yun? Ayun, yung kapatid niya. Ayan, ayan. Ito yung kapatid niya. Ayan. Yan, naka-viewing na. Pang ano natin yan, T G R C at saka K F C by North. Yan. Then yung namatay naman na inbreed Vandenbroek is ito yung anak. Ayan. Ayan yung pang-i-stack natin, no. Tsaka ito. Ayan yung isang yan, no. Haba rin ang katawan nito. Hmm. Ito naman Arden Arden yan. Arden Vanden Arden Arden Litar. Ayan. Ang nanay niyan is ito. Ayan yung nanay niya, si Litar. Then ito yung tatay. Ayun. Yung white, yan yan, yung off-color natin na Arden. Ayan. So, dito kasi, hindi pa sanay si Peter B. Ang nakasanayang kulungan ni Peter B is ito, dito. So, gusto ko nga sana is malipat si Peter B dito dahil yung Cage natin dito, ang kagandahan, nakakababa sila, nakakataas. So, mas nakaka-exercise sila kaysa doon sa kabilang cage na yun na nakakapagaspas lang sila. Dito, nakakapagaspas na sila, nakakataas baba pa sila. Ayan. Kaya magpapalabas muna tayo ng isang clutch dito sa ating Peter B at sa Lady Victoria. Pero, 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 mga Abel, alam ko, maglalabas ang P U F o kaya T G R C ng South Ring. So, yun. Ang gagawin natin, magse-second clutch tayo dyan. So, wala tayong magagawa. Kailangan natin mag-second clutch dyan pag naglabas ng singsing ang T G R C o P U F. So, itong si Johnson President, possible, mapabalik to kay, ayan, kay Peter C. Ayan. Yung nanay ni uh, Miss D Q. Gagawa tayo uli ng panibagong Miss D Q dito sa mga to. Then, wala na tayong available na hen. Ay, ito pala. O kaya, ito mga Abel, itong hen na to, si Litar, is pwede natin ipares kay ano, Johnson President na lang pala. So, itong si Peter B, ay Peter C pala, is pwede natin ipares yan kay dito, dito, dito. Dito. Peter C. Ay, hindi. Si Peter C pala dati asawa nito. So, hindi muna natin paparisan si Peter C. Yan. Hindi muna natin paparisan si Peter C. So, eto ang hahanapan ko ng pares. So, meron tayong kinukuhang Vandenbroek. Abangan ninyo. Yung mga nakapost natin ngayon sa page natin is abangan ninyo. Kukuhanin natin yung dalawang pairing doon. Ay, isang pairing doon na checkered at saka dalawang, dalawang checkered, isang hen at saka isang cock. Ayan. Lahi nitong mga to. Oh, yun. Lahi ng mga ano natin. To, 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 to. Ay, asan ba yun? Asan na yun? Ayun yung ano natin. Namatay natin na inbred Vandenbroek. Lahi nun. Or bukas, abangan ninyo yung ano natin, ah, live natin. Magla-live tayo sa page natin. So, ito yung ating bagong page ngayon. Yan. So, dyan po sa page natin na yan is uh, nagla-live po tayo every morning. O, doon po sa gusto magpa-shoutout, ah, uh, nood lang po kayo dyan every morning. Mga start ko alas otso, alas nuwebe, alas diyes. Dyan, dyan ako nag-i-start mag uh, live ng thirty minutes o isang oras para mapanood ninyo yung live natin. Then, mag-follow na rin po kayo sa page natin para mas lalong dumami yung follower natin kasi bago nga yung page natin. Kaya, ganito yung ginagawa natin, nagla-live tayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout, nood lang po kayo. Uh, comment lang kayo sa baba, then yun. Isa-shoutout ko kayo habang naka-live tayo mga kabiel. So, bukas abangan tayo, magla-live tayo. Iba yung live ko sa page, then iba yung i-upload ko sa YouTube natin. Dalawa, dalawa yung ginagawa kong video. Kaya sana, harinawa, maganda ang maging pauwi natin bukas sa T G R C first lap ng All Bird sa Bauang La Union at saka last lap ng P U F sa Camiguin Island. So yun, napakaganda nun, Camiguin Island. So, Lampas Santa Ana, Cagayan. Kaya maganda yon. Uh, nilaban natin doon si Peter B, yung anak nito. So abang-abang tayo bukas. Abel, sana swertehin tayo. Ayan, alright.